May barko ba kayo? May barko kayo? Wala kayong barko. Oo. Ano? Wala kayong kunin. Ano one fifty ito, nakapaskil pa. Ang laki na.
So once again, every day once again. So yun, maganda magandang araw sa atin mga kamamay, no? So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, kahapon, wala tayong updates kahapon kasi nga ay nagpunta tayo nagnyog-nyogan mga kamamay. So yun, ngayon mag-updates tayo sa mga biyahe at sa mga barko na andito yun mga kamamay. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, please like and share and subscribe, click notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. So tara tara tara, let's go! Pare, happy pista, talo-talaw. Yun. Sa inyo din. <laughs> Pista sa talo-talo bukas ha. Oh, paano yan? Ako ang pupunta sa inyo. <laughs> Alright. So yun, ito si Christina galing Marinduque mga kamamay. Ano, yun, si Oliva nandyan. Nakita natin kanina yung pagdating ni Oliva pero hindi na natin nalapitan. So yun, si Cinco. Ah, uh, nagano, galis na, no? Si Nueve mga kamamay, nagsitrya na po yan mga kamamay. So yun, may posibilidad na po siya makapagbiyahe mga kamamay, no? Ayan, nasa gilid pa rin. So ayun, si Jess umikot at gawa ng palabas si Cinco. Okay, takbuhan na. Okay, tumakbo. Pente lang naman yan. Huh. Ay, umikot pa si Jess. Balida, dalawa lang ng barko nandito mga kamamay. Patatlo si Jess, no? Kung pag nakaduong na, no? Ayan. So, ayun, mga pasahero ni Christina naglabasa na. Huh. Welcome from Lucena, mga minamahal na pasahero dyan. Ayan, no? So, may dag-im na naman mga kamamay, yun. Kung napansin nyo mga kamamay, oh. May ulanin na naman. Saan kaya parte yan nakabagsak yung ulan na yan? So, yun. So, kahapon, na uh, enjoy din naman kami kahapon. Uh, kami lang dalawa mag-asawa kasi wala ring mga joke namin at nasa Tagkawayan nga. Uh, napasok, no? Doon nag-aaral.
Laban ka bukas?
Pare, wala ba rin may laban ba doon?
Panlaban? Meron.
Ha? May laban daw doon? May lalaban ka?
Kuha ko yung aking isa.
Ayun.
Meron daw, walang isang kahapon meron eh.
Ah, uh, may may naglaban na kahapon? Pinayagan na pala? Ah, tago-tago. <laughs> So yun. Piyesta sa Talao-Talaw bukas mga kamamay, no? Happy Fiesta, Talao-Talaw. San Roque. Ay, sa inyo pala. Pupunta ba ako sa inyo? <laughs> Yun. Alright. Antayin natin si Jess mga kamamay. So yun, shoutout nga pala kay Ma'am uh, Ginalyn Vergara, no. Yun, nandito na naman tayo po kay uh, Jess, no. Yun, shoutout po sa pamilya Vergara. Shoutout po ma'am at sa inyong mga pamilya, no, sa mga uh, sa lahat po diyan, sa mga kapitbahay nyo, pamilya nyo, yun, shoutout po sa inyong lahat.
Namatay na siya, siya.
Yan, nangingitim na naman ang ating kalangitan.
Nangingitim na rin ang mata ng mga libor sa walang kitaan.
<laughs> So yan, mga, mga pasahero natin nasa terminal pa rin, no? Uh, nag-waiting pa rin sa pagdating ni Jis at uh, Paromblon yun. Mga nandun sa terminal. At yan si Jis, papasok na. Nakalabas na si five. Galing po yan ng Marinduque yan mga kamamay, no? Yan. Antayin natin. Ayan, no? So dito na naman to si M T K R Kadayawan, no? Ayan, dito na naman. So mantika po yan mga kamamay ang uh, nandyan, no? Ang kanilang karga. So yan po ay nagloading unloading po yan mga kamamay, no? Mabilis ang transaction kasi uh, pag naglo-loading palabas bago uh, ihatid na naman dito, no? Unloading, no? Tawagin. Alright. So pinaluto nila yung mantika. Pag naluto na, pwede nang gamitin niya, pwede na i-dispose sa bawat uh, ano yan, bawat uh, kung saan man lugar, no? Yun, kung saan man lugar magagamit yung mga mantika, may deliver. Ayan, kung saan saan. So yan na. Abangan na pa rin natin mga kamamay, at medyo malakas lang hangin kaya nag-iingat si Jis sa pag ano, uh, pagduong dito. Medyo matatagalan ng mga ilang minuto lang naman. So yan, ayan na mga kamamay, papasok na si Jis, no? So ating uh, libutin na naman si Jis mga kamamay yung taas. Akyatin natin pagkatapos po maglabas ng mga pasahero, no? Para po uh, masili pa rin natin yung uh, uh, loob ni Jis mga kamamay, no? So yun, shoutout sa kapitan natin dyan, si Kapitan Bob. Sa chief mate nating Pugi, si, si uh, Chief Mate Chief Dida, no? Yun. Shoutout po sa inyong lahat at lalong-lalo na po sa mga crew natin dyan, sa mga minamahal nating crew dyan. And sa anak po ni Ma'am Vergara, no? Yun. Shoutout po sa inyong lahat mga idol. Isa po kayong uh, tinataas, tinatanga, kumbaga tinitingala ng lahat po. At isa po kayong mga hero pagdating po sa mga karagatan. At kayo po ang nag-aasikaso ng mga pasahero para po maitaguyod at maasikaso papunta sa kanila kanilang uh, inuuwian, no? So yan na, ang barko papuntang Romblon naman to mamaya mga kamamay, no, pagkatapos, no. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Rarampa na yun dito mga kamamay oh. Hinagis na. Oy, shout out! <laughs> Oy! <laughs> Yan, nakarampa na. <laughs> Yan.
Tawag ka.
Ah, hindi.
Pare, papadya sa auto.
Ayan na ka. <laughs> Ayan na oh. <laughs> Ingat ka dyan, baka mahulog ka. <laughs> Asikasuhin mo lang yung ano, lubid. <laughs> Itali mo muna yan. <laughs>
Pasa ko lang sa ano. Pag na disgrasya.
Baka makakaput, makaputol eh. Kalabtik pa. Mahirap na. <laughs> Ayos na. So ito yata yung quartermaster ng ano, yung Q O M ng ah uh, Aziz. Ay, shout out. Q O M? Ah, parser pala, parser. Parser pala yun, parser. Ah, nagbaba na, di ba ayos? Go! Go! Ayan na, naglabasan na. <laughs> Naglabasan na, hindi wala pang go signal eh. <laughs> Ayan na, labas na. Luwag na ang unahan. Tara, pasok tayo dito. Pasukin. Ano?
So andun na si Q M, nakalabas na si Q M kanina, yung nakaputi, no, na nakatapat doon sa truck. Ah, anak siguro yun ni Ma'am Vergara. Wala na, wala na mga tao dito. Pare! Pare John Paul! Ikot lang. Okay. So punta tayo dito kung may mga tao pang naiwan, no? Diyan, oh, malinis na. Malinis lagi yan mga kamamay, malamig pang aircon yan. So yan ang naglabasan ng mga pasahero. So dito rin mga kamamay, wala na, nakababa na po lahat, no? Ayan. So tahimik na dito ang ano, ang passenger room. Ayan, wala na. So maigi naman at walang kalat na iniwan, no? Ayan. Napakalamig pa hanggang ngayon. So yun. Tara, let's go. Doon na tayo sa baba mga kamamay. Oh, may kargang ano, payloader. Daming karga ni Jess mga kamamay, oh. Ay, yung kanilang ano, ah, safety officer. Alright. So yun, bali tatlo ng barko nandito mga kamamay. Pangapat pala si Nueve, no? Kaso si Nueve hindi pa sigurado kung makabiyahe ngayon. So ito lang barkong tatlo ngayon. Si Oliva, mapaalis na po yan mamaya mga kamamay, no? Alas kwatro or alas singko. Si Jis naman, five to six yan mga kamamay, sa Parumblon yan. Alright.
Oh, may balon ba kayo? May balon kayo? Wala akong balon. Oh, ano? Wala kayong ulit. One fifty ito, nakapaskil pa. Ang laki na. Oh, ano pa? Di ba? Oh, nagkatanggal ulit. Usapan na, kaya kami na andito, andyan din kayo. Hindi kayo ng kalayaan yung mga pasahero pumili. Oh, ay ano, ano yung banner nyo? Nag-adjust ba kayo? O ano?
So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo po ang ating videos na updates ngayong hapon, no? So yun, paki-share na lang po mga kamamay, paki-subscribe po sa ating YouTube channel, no? Jomer Official Vlogs. Huwag nyo pong kalimutan i-hit no pong notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. And lagi pala ni alala ni kamamay, ingat, God bless, bye bye.